Di ba? Sinabi nyo dati na sinungaling si Rodrigo Roa Duterte.
Ang, ang tingin ko ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is uh, nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, doon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o ang nawala, ang, ang ating PhilHealth funds, natin lahat ha, of that eighty-nine billion, hindi man hindi man maano ng Kongreso. Ang atin is, bakit nila pinakialaman? Most dangerous at dapat putang inestapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano? And even, even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing, galing inyo yun, pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus,
Ayan kasi binunyag niya na may kalukuhan sa PhilHealth. Pira natin yan. Ha? Kinuha nila. Oh, sabi nila nagsinungaling daw si Duterte. Hindi daw kinuha ang pondo ng PhilHealth. O ano ngayon?
Yung sixty billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang
Ibinalik. Ang masakit dito, ah, kulang. Kasi sixty billion lang ang nabalik. Saan ang twenty-nine? Ah, ang inaabangan ko, itong gold.
pinagbili nila, saan, saan itong pera? twenty-five tons of gold reserves natin sold amounting to one hundred twenty-nine billion.
Inaabangan ko yan. Kung saan yung pera na yan na one hundred twenty-nine billion. Saan, ano ang nagawa sa pera na yan? Yung pera na yan, anong project na nagawa? Latag nyo! Ilatag nyo, mga hinayupak kayo, mga kurakot kayo. Yung pera na yan, kinurakot yan. Ha? Binunyag lahat ni Duterte ang kabulastugan. Pati ang BICAM na yan. Binulgar yan ni Duterte. Ha? Kaya yan ang dahilan kung bakit nandoon siya sa The Hague. Kasi hadlang si Duterte sa pinagagawa ng gobyerno na to na pamumuno ni Bongbong Marcos. Yan ang totoo.